Ngayong araw April ten ay masayang nagdaraos ng kanyang ika forty-fifth birthday ang Eat Bulaga host at legit Dabarkads na si Ryan Agoncillo, sa naging live opening episode ngayong Miyerkules ng tanghali sa programang Eat Bulaga ay masayang sinalubong at sinurpresa ng buong Dabarkads si Ryan Agoncillo kung saan ay napuno ng tuwa at kasiyahan ang loob ng studio. Kinantahan din siya ng mga ito ng happy birthday. Hindi pa nga doon natatapos ang birthday surprise dahil hindi din inaasahan ni Ryan Agoncillo na darating ang kanyang buong pamilya sa studio upang isurpresa siya ng mga ito sa kanyang kaarawan. Hindi nga naitago ni Ryan Agoncillo ang pagkagulat at kilig nang makita niya ang kanyang pinakamamahal na misis na si Judy Ann Santos kasama ang tatlo nilang anak na sina Johan, Lucho at Luna habang dala-dala ang isang birthday cake. Ayon kay Ryan Agoncillo ay hindi niya umano ito inaasahan kung kaya't ganun na lamang ang kanyang kasiyahan. Samantala, sa programa ay game na game nga din na naglaro si Judy Ann Santos kasama ang mister na si Ryan Agoncillo sa isa sa sikat na segment ng Eat Bulaga na Therapy. Narito ating panuorin ang sorpresa na yan ng buong Dabarkads at ng para sa birthday boy na si Ryan Agoncillo.
That's my boy! Uy! Boyfriend! Boyfriend! Boyfriend!
Pinag-iisipan pa
Yohan.
Okay, oh. Pataas na, boss.
Agree ka ba?
Agree, bossing. Agree, agree.
Lu- Luna, yung pa rin. Eh, si Luna maintain eh. Ah, At yung, ah, yung twenty-two thousand pwede madoble, Juday.
Gusto-gusto natin yung dinodoble, boss.
Kapag tama, hindi lang, for forty-four thousand pesos. O mamaya, card reveal. Ay! Ay!
May pagtingin.
Ay, nagugulat? forty-four thousand pesos. Congratulations. Dalawang lechon ang parating.
Tulad ni, ah, ni Barbie yan. Si Barbara at si Ian. Hi guys. From Seattle.
Kay, kayong dalawa.
Mm.
Oh, welcome. Upo ka, upo ka. Kamusta? Kamusta ka?
Okay na okay po.
Kinakabahan ka ba na i-flex ang iyong boyfriend?
Hindi naman po.
Ah, oo.
Confident, ate.
Mukhang positive talaga sa kanya. Pero bago yan, bago mo i-flex ang iyong boyfriend, kwento mo muna, gaano katagal ka nang in a relationship?
Magpa five years na po on August. Five years.
Five years sa August. Ano?
Paano ba, paano ba pinapakilala ang boyfriend?
Siyempre, dapat pag ganyan may mga magjowa kayo, hindi tinatago yan. Diba kasi mas maganda yung ano, welcome sa pamilya.
Correct.
Ang jowa mo.
Open sa pamilya, di ba? At karaniwang nag-a-approve kasi dyan.
Yes.
Siyempre, unang-una, family.
Family.
Parents, mga kapatid.
Parents, kapatid, mga tiyahin, mga tiyuhin, lahat yan, Ate Ses.
Yung iba kasi may say, no? Kahit hindi kailangan.
Pinakamakisig, pinakapogi, at sa kanyang mga mata, pag kayo'y tinitigan, ay nakakainlove.
Ano yun?
At lalo pa kapag siya ay gumiling, ay wala na, may panalo na. But no matter what happens, Bal, palagi kang panalo sa puso ko.
Ah.
Kaya naman, go, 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 Bal! Please welcome my that's my boyfriend, Edric Secret!
Ay, mga Dabarkads! Hello po!
Grabe, Edric!
Ay, Uy!
Uy, may lampas ka!
Lumampas ka!
Ay, pala yan. Tabihan mo nga si Princess.
Kinikilig ako!
Hi, Edric.
May gusto lang po akong ibigay sa kanya, Miss Mel.
Ano
Oh, go ahead, go ahead.
Ah!
yun?
Ibigay mo sa kanya.
Wow!
Guys, see, please have a seat.
Hello.
We
Hey, do you speak um, Tagalog?
Uh, no, I just know a few words.
Okay, bye guys.
Okay.
Hoy!
I
Ano ka ba? Ikaw ang makikipag-usap dito. Talk to her.
I, I C, please introduce yourself first to Dabarkads.
No. Uh, okay. My name is I C and I'm from Turkey and I'm twenty-five years old. I'm singer and yeah.
Kumakanta siya.
Hoy!
See.
Pero Turkish songs.
Turkish song.
Wait, why don't you introduce your boyfriend to us?
Yes! Okay. Okay, my broy, broy the Russia, my singer, my cute baby, my sweet, my <laughs> Come here, welcome, broy.
Rowie!
Hello po, E B Fam!
Rowie!
Slow niyo.
Ate, lagpas ka na naman!
Magandang hapon po.
Hindi. Wait, wait. Pakihanap sa backstage.
Ay, ito na, ito na si Browy.
Baka. Ay, ano ba yun?
Hi, Browy, please join us here.
Rowie!
Kamusta po? Hello po.
Slow mo nga, Ate Ses.
Oo nga.
Grabe yung pag-hype niya sa akin.
Sobrang love.
Artista?
Nasa
Nasa Eat Bulaga.
Pwede.
Nasa noontime show? Ah, babae.
Oo!
Nasa Eat Bulaga. Nasa Eat Bulaga.
Oo, pwede.
Ah, Natasha, Miles
Pinakamasaya.
Hindi, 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 hindi.
Ocampo, Maine Mendoza,
Hindi, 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 hindi.
Kate Coleche.
Hindi, hindi.
May leche!
Ah, sige ah.
Legit, legit.
Talo kami, guys.
Babae.
Legit.
Nasa
Happy birthday!
Okay. Maganda.